Hello, good evening guys. Ito yung harvest ko ngayon sa sa garden ko. Third generation na to siya guys. Tingnan nyo guys, white na siya. Hindi na siya purple na purple. Ito naman siya guys. Maliit na siya guys. Kasi ano guys, may ano, may yung ano niya guys, parang may ansa no. Yung mga dahon niya guys na sisira, mga insekto. So ito na yung na third generation ko guys, maliit na sila. Yung first generation guys, ang laki talaga, malaki siya. Hmm. Ngayon maliit na. Meow me.